Arestado ang pitong lalaki kabilang ang mastermind na nasa likod ng sindikatong Unli-Water sa Baseco sa Maynila. Ang isa sa mga nahuli may nakabinbin pang kaso, si Benji Dorango sa report.
Ang ganda ng pagkagawa, oh.
Huli sa akto ang operasyon ng sindikatong Unli-Water sa Baseco, Tondo, Maynila. Aksidente silang nadiskubre ng mga tauhan ng barangay habang nagpapatrolya sa Block one, Dubai. Nagduda raw ang mga opisyal dahil wala namang nakaschedule na repair ang Maynilad.
Napansin ko po na may mga tao sa ilalim. So tumawag po ako ng Maynilad para alamin ko po kung may job order na utos. Uh, ang sagot po sa akin ay wala.
Mabilis silang na-corner ng mga pulis. Nakumpiska sa kanilang iba't ibang mga gamit tulad ng mga tubo, liyabe katala, apat na water pump at butas-butas na main pipe ng Maynilad.
Tignan niyo itong ginagawa ng mga ilegalista. Itong butas daw nito, ito yung entry point nung ah, kanilang nung ginagawa nilang operation. Papasok sila rito, gagapangin nila hanggang makarating sila doon sa area na yan. Diyan sa lugar na yan, mga malaki daw yung ilalim yan eh. Mga sampung katao ang magkakasya. At kapag nagapang na nila yan, doon na sila magsisimulang butasin yung main pipe ng Maynilad.
Pitong lalaki ang inaresto at nabistong may murder case ang kanilang mastermind. Base sa investigasyon ng P N P, organisado ang sindikato. May gamit silang radyo at kaya nilang ipatumba ang nagsusuplong sa kanilang operasyon.
Ayun lang ho yung inaamin ho nila, two years. And uh, ang masakit pa nga ho, eh nagkaroon pa ho dyan ng mga may namatay ho doon sa loob ng imbornal na kuryente. Kasi yung ginagamitan nga ho ng kuryente, tinatago din nila yung, ano, yung jet pump eh. So yun, may namatay dyan. Tapos meron ho yung nagtuturo ng illegal connection, napatay din ho.
Simple lang ang modus, ang bagong linya ng libreng tubig na mula sa main pipe ay ibebenta nila ng apat hanggang anim na libong piso. Hindi pa kasama ang three hundred hanggang six hundred pesos bilang monthly dues. Ibebenta ito sa mga residente sa mas murang halaga. Sa pagtataya ng Barangay six four nine, nasa tatlong libong residente ang nakikinabang sa operasyon. Problema tuloy ang humihinang supply ng tubig sa Baseco.
Yung uh, source of water na supposedly papunta ng ano ng community, papunta ng hospital, papunta pa din, especially sa school, na ano yun, na apektuhan.
Kulong na ang pito habang gumugulong ang kaso. Paglabag sa R A eighty forty-one o Water Crisis Act of nineteen ninety-five ang kanilang kinakaharap na may anim na buwan hanggang anim na taong pagkakabilanggo at multa. Nasa sampung linya pa ang minomonitor ng barangay. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.